Kumusta, mga katletiko? Sa July 14 na gaganapin ang PBA Draft. Maraming big names ang susubok makapasok sa numero unong professional basketball league sa Pilipinas. Nandyan sina former Gilas stalwart Justin Baltasar, pati ang 3-star recruit at dating NBA D-League player na si Sedrick Barefield. Pero hindi muna ang malalakas na draftee ang pag-uusapan natin ngayon. Napansin kasi namin na isang pangalan ang susubok magpa-draft sa PBA kahit pa nagkaroon ito ng atraso sa isang liga na kanyang pinaglaruan. Sino makakalimot kay Germy Mahinay na dating naglaro para sa MPBL? Si Mahinay ay dating center ng Negros Muscovados kung saan naging sikat siya hindi dahil sa galing niya maglaro. Matatandaan na sa fourth quarter ng laban ng Negros at Zamboanga noong April 2024, makikita kung papaano tila sinadyang sahurin ni Mahinay si Ray Barcuma sa kanyang layup. Free lane na si Barcuma para sa layup nang biglang humabol sa likod si Mahinay. Pag-angat ni Barcuma ay tila hindi na bola ang hinabol ng player ng Negros. Inumang kasi nito ang kanyang tuhod at tila intensyonal na tinuhod ang bandang puwetan ni Barcuma habang nasa ere. Ang ending, plakda sa sahig si Barcuma at tumama pa ang mukha nito sa sahig. Si Mahinay naman tila walang pagsisisi at umamin lang sa foul. Dahil dyan ay na-eject si Mahinay habang si Barcuma naman ay hindi nakabalik sa laro. Naging hatol ng MPBL na i-ban considerably si Mahinay at pagmultahin ng 100,000 pesos. Hindi na nakabalik pa sa naturang regional league si Mahinay. Ngayon, humalo si Mahinay sa mga susubok makapasok sa PBA, ngunit mukhang may isa itong problema na dapat harapin. Nasagap namin na dahil may indefinite suspension ito sa Games and Amusement Board ay posibleng hindi payagan makapaglaro sa PBA si Mahinay. Ang GAB ay nagbibigay ng lisensya sa mga players para makapaglaro professionally. Kaya kung hindi siya papayagan ng GAB ay mukhang mapupurnada ang PBA dream ni Mahinay. Kung suswertehin naman, pwede siya magaya kay John Amores na dati rin nakipagrambulan sa NCAA pero nakatungtong pa rin sa liga. Mga ka-atletiko, kung kayo ang tatanungin, deserve ba ng second chance si Mahinay at payagan na makapaglaro sa PBA kung may mag-draft sa kanya? I-comment nyo na yan!